Guys, ayan. Meron tayo ditong pipitasin. Ay, nawala. <laughs> Sabi ko na, ayun. Guys, ayan, ang malaking cucumber. One point. At saka, eto pa, ah, dalawang cucumber. Mm. Lagay natin dito sa ating basket. At maghanap pa tayo ng cucumber. Meron dito, eh, maliit pa. Ayan, wala nang bunga, dalawa lang. Bakit ang kuripot? At saka kumuha tayo ng okra. Ayan, okra. Ayan, pitasin natin ang okra. Mamitas tayo ng okra. Mm, okra. Malalaki na ang okra. Magugulang na ang okra. Ayan. Ayan guys, okra. Aray, may, may tinik ang okra. Ayan. O, diba? Ayan, nakakuha tayo ng okra. Pagkatapos tumingin tayo dun ng eto pa pala. Ayan. Ayan, nakakuha tayo ng okra. At syempre, bumunot din tayo ng labanos. Ayan. Mayroong labanos. Ayan, o, diba labanos? O, purple. Tanggalin na natin ang dahon ng labanos. Ayan. Ayan ang ating nakuha. Okra, labanos. Ayan, tingnan pa natin doon. Ayan. Ayan guys, dito, ayan. Ito ay kusbara. Ito oh, celery. Ito naman ay ang malaking ampalaya. Ayan guys, tingnan nyo. Malaking ampalaya. Kinakain ng ibon. Kinakain pala ng ibon ang ampalaya. Ayan guys, so di ba ang lalaki?
Ang dami niyang bunga. Hmm. Ang sarap kumuha ng dahon kaso marami siyang bunga. Kaya ayan. Ito. At ito pa. Napakarami niyang bunga sa loob guys. Ayan oh. Tingnan nyo. Ang dami nating maaani dito guys. Ayan dito. Ayan, nawala na yung mga bunga rito. May pumitas. Ayan, gusto kong kuhanin yung mga dahon niya. Kasi tumataas siya dun sa taas, sa tuktok. Ayan. Ay! Na, natetegi na ata siya. Ayan ang bunga. Ayan, diba? Eto. Ang laki. Ayan pa. Magpurga sila sa, da, sa dami ng ampalaya. Napakarami ng ampalaya dito, guys. Ayan o. Parang gusto kong kunin yung mga dahon niya. Kasi nasisira. Ayan o, sa taas. Andun, kinain na ng ibon yung mga bunga doon sa taas. Ayun o. Ang dami siyang bunga. Kaso nasa taas. Ito o. Tingnan nyo guys. Oh, ang laki nito. Kunin na natin ito. Oh, <laughs> napitas. Nang hindi sinasadya. Ang laki. Hmm. Nagpicture pa eh. Ayan guys. Oh. Lagay natin dito. Ayan ang aking mga napitas. O, tingnan nyo guys. O, diba? Ang dami. Kuha pa tayo dun. Kuhanin pa natin nandun. Ala naman guys kumakain. Ito, ang laki. Ito guys, ang laki. Ito. Tingnan nyo guys. Oh. Ito guys, ang laki. Ayan, hindi ko makuha. Ito guys, ang laki. Ayan oh. Kunin natin ang gunting. Ayan guys, ito. Ayan, ang laki niya. Hindi natin dyan kasi may kukunin pa tayo dito. Ang daming bunga guys, oh. Lalaki. Ang lalaki ng bunga niya pero dalawa lang kinuha ko. Ayan. Ito, ang laki. Tapos mamitas tayo ng celery.
Ayan, pitasin na natin to guys at kasi papadami na ng padami. Magbawas tayo. Yan, pati damo, napitas na. O, diba? Ang sarap mamitas. Pag may sarili kang tanim, pipitas ka lang, hindi ka na ah, ano, bibili. Kasi may sarili kang tanim, pipitas ka na lang. O, diba guys? Kesa bibili ka pa. Ang dami nito. Free lang. Sarili mong tanim. O, tutubo pa uli yan. Pagka luma-, lumalaki yan, tutubo pa uli mga dahon-dahon niya. Lalaki pa siya. Ayan. O guys, ang dami nating nakuha. Celery na marami. Siyempre, meron tayong uh, mga nakuha na kung ano-ano pa. May cucumber. Ayan o, diba? Ang dami. Oh. Ayan guys, ang dami natin makuha. Tignan natin dito yung mga bunga dito, baka may malalaki. Ito, ang laki na ito. Oh. Dami niyang bunga sa loob guys. Ito, ang dami niyang bunga sa loob. Lalaki. Ayan guys, yun na guys. At ang aming pananim, ayan. Ito guys, ang aking nakuha. Ayan. Ang dami, diba? At tingnan nyo. Oh, nalaglag. Ayan guys, oh. O, diba? Libre na. Hindi ka na bibili. At yun lang guys. Thank you for watching. Bye!